Ano yan?
Oo. Eh, syempre, binilihan ko na yung gamit yung anak natin.
Inax naman!
Oo. Eh, nakadiskarte ako ng pera eh. Tsaka, nakuha ko na yung mga naipon kong sahod sa tambay. Tsaka huwag kang mag-alala, maghanap ako ng trabaho. Oh, ito, higaan.
Wow! Ano yan?
Higaan ni baby, syempre, para relax na relax na, kompleto na tayo.
Wow, pwede maging bag?
Oh. Oo, pwedeng bag, tapos pwedeng higaan niya. Mura lang, mura ko lang nabili sa Divisoria yan.
Wow! Magkano naman?
Basta, huwag mo nang itanong.
Baka naman kung saan galing to, ha?
Hindi naman ako nanunungkit. Kita mo brand new yan, oh. Hindi ko naman, kung kala mo sa akin, shoplifter. Tsaka ito, bumili ako ng Pampers niya.
Ako. Ano ba naman yung Pampers na binili mo? Ang laki naman! Hindi naman yan yung pang-baby!
Hindi ba to pang baby?
Ano yung pang sa'yo ata yan eh?
Ang laki nga. Ba't ganun yung amoy? Parang gamit na.
Ano ba yan?
Ayos ah. Mali yung nakuha kong size. Okay lang yan kasi hindi ko naman binili yan eh. O, di ba? O.
Ah!
Uy, ang ganda dyan ah. Ang ganda para sa anak nyo na ito ah.
Ito na naman.
Uy, Sway, anong ginagawa mo rito? Ba't pumapasok ka naman bigla?
Ano to, duyan?
Nakalak yung pinto ah.
Ano duyan? Pangit na kasi binili mong padlock, ang papangit ng mga binibili mo. Dapat sinama mo ako, maangas ako tumawad. Ano to, duyan?
Upo ka na. Upo ka na.
Ano, anong duyan? Hindi duyan yan!
Ano ka ba?
Anong tawag dito?
Diyos ko, pangligo yan ni baby.
Pamalo? Oh, ayos ah, may higaan. Tamad naman ng anak mo.
Uy, Sway, hindi pa naman tayo super close ah. Tsaka bakit tropa mo na to?
Ano?
Hindi ko nga rin alam eh.
Ano, ano hindi close? Pangatlo ko na to, dapat close, close, close na tayo. Very close na talaga. Tatlo na yun, oh.
<laughs> Pinapasok mo to dito?
Minsan sinasarado ko, nakakapasok to eh.
Welcome kasi ako sa bahay nyo. Ramdam ko, mga, mga bantay. Wala kayong bantay.
Uy, ba't mo sinusukat sa baby namin yan?
Baby, ano to? Buong pagkatao ng baby mo, babalutin mong gano'n.
Uy,
Maling-mali ka doon.
Ano ba naman yan?
Sway, ano ba naman yan?
Kulang to pag... Ang pangit na. Oh, so, ikaw mo suot niyan.
Okay naman eh. Bakit mo, lakas mo naman manlait eh.
Ano to? Batya. Maling-mali kasi mga binili mo, brand new pa. Dapat sa akin ka talaga nagpasama talagang. Ito, magkano bili mo dito?
One eight.
one eight, pag sa akin to, three hundred fifty lang to. Ano ka ba? Ano mo, lumang-luma na rin, oh. May mga dumi pa. Robert, ang alam mo, may sasabihin ako sa inyo. Di ba, ito, brand new mo nabili. one eight. Mabibenta natin to.
Anong bebenta? Gamit na anak ko to. Anong bebenta? Ikaw talaga swahe, no?
Ito, hindi kasi kayo nag-family planning siguro eh, no? Dapat nagtitipid kayo, dapat practical na kayo. Bumibili kayong brand new. Bakit? Mabilis naman lumaki yung mga bata ngayon. Pumikit ka lang, pag dilat mo, tumatakbo na sa labas yan eh. Mga naglololipop na yun, hindi mo mahanap yan. Naku, mabibenta pa natin to one eight na bili mo. Siguro mga one eight fifty. Pwede pa to. Ano ka ba? Tapos, bibili tayong bago, mga two hundred lang. Pwede pa yun, konting butas lang yun.
<laughs> Ang galing mo, no?
Pwede mong tapalan. Maniwala kayo sa akin.
Bebenta mo yung brand new na binili ko, tapos bibili ka na second hand. Eh mamaya kung ano-ano mga naka, mga germs na dumikit dun eh.
Oo, akin yung... Dapat yung mga iba nga dyan, ano eh, sa lababo lang na. Ako, lumaki ako, lababo lang. Hanggang sa ngayon, nung lababo pa rin ako naliligo eh. Kung ako sa'yo, Dapat nag-family planning kayo, dapat maging practical. Lalo ka na, ito walang trabaho, ano to, batugan ng taon. Sinasabi ko sa inyo, kailangan nyo talaga ako sa buhay nyo.
Wow, ang galing din na itong kaibigan mo eh, no?
Oo nga eh.
<laughs> Sinabihan mo pa akong batugan eh. Ikaw nga, utang ka lang ng utang. Kalat na kalat ka dito sa Sitio Masigasig. Ang dami mong inutangan. Lahat daw nakalimutan mo.
Ay, hindi naman. Hindi, wala, hindi totoo yun.
Eh, alam mo ba? Dapat di mo to tinutropa. Alam mo ba kalat na kalat to sa Sitio Masigasig? Sila Purita, sila Puring, sila Kengkeng, inutangan nito, tas lahat nakalimutan.
Robert, tigilan mo ako, wala akong ebidensya. Ito, tanong mo sa kanya kung kailan ako umutang sa kanya.
Inutangan ka nito, hindi. Yung totoo.
Hindi, hindi, hindi nangungutang yan.
Oh.
Ano ka ba?
O, di ba wala kang utang? Ito, wala kang ebidensya. Mapagbintang tong Robert na to. Mana-mana ka sa mga pinagbanahan pa.
Sigurado ka hindi ka inutangan nito?
Hindi.
Kasi sila Kengkeng inutangan nito eh.
Wala akong kahit sinong naalalang inutangan ko. Ako pa nga nautangan minsan eh.
Hindi, magandang kaibigan nga to eh. Ito yung pinaka-the best na kaibigan eh.
So close na kayo. Ha?
Tatlo nga, close, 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 very close, hello. Tsaka dapat nakikinig kayo sa akin. Ako ang best ninang niyan. Dapat maging practical lang palagi. Ako yung mag, ah, ano, dad, bayaran mo ako ah. Family planning. Meron na, marunong ako mag-planning, planning, ganyan.
Ay, kailan pa yan?
Ay, naku, ang dami kong angkan na.
Ah.
Kasi, ano, hobby namin, gumano.
So lahat ikaw nag-aalaga yung mga pamangkin mo?
Oo, lahat talaga kasi kami, pabrika kami ng mga, pabrika kami ng mga bata. So, ibig sabihin, alam ko na yung mga pinagdaanan nyo. Ano yun, luman-luma na yung style nyo, first baby.
Yes!
Hmm. Tingnan mo, pag wala ako dito, makakalima ka kagad. Pag labas niyan, lima agad labas niyan. Laban na yung wala asawa mo dahil lagi kang wala, lagi kang nakatambay. Tsaka tuturuan ko nga kayo mag-family planning, di ba? Ayaw mo pa, choosy ka pa. Mura lang ako, five hundred lang per month.
Tignan mo may singil. Baka naman pwede mong ibaba para maturuan mo kami.
Sige, dahil tropa ko to, very close kami, close, close, close. two fifty. two fifty pero may monthly dues yun ah.
Magkano yung monthly dues?
Eh, isang ano lang, isang iced tea lang. <laughs> Okay na yun, choosy pa tong Robert na to.
Tuwing kailan sahod mo?
Kasi katapusan, oh, two fifty, two fifty.